Good morning, mga kares, spandrel installation na tayo. So nakadalawang span na si Bayaw. So konting share lang sa pagkakabit ng spandrel, mga kares. So yung ginamit ko nga spandrel, mga kares, 6 meters. So kami na yung tatabas. So dahil nakuha ko yung sukat nito na 280. Tapos yung natitirang tatlong 80, apat na 80 para dito. Dito sa kon natin. Yan. So apat na 80, kaya sakto nga 600 o 6 meters. So yun ang konting idea na share ko sa inyo, mga kares. Kaya maganda 6 meters yung kunin nyo nga spandrel. So natabasan ko ito ng 280, kaya may natira nga apat na 80. Kaya 600. <clears throat> At sa pagkabit ng kon, mga kares, konting ideas lang. So bago nyo ilagay itong pinaka-hanger, mga kares, to, konting ideas lang, mga kares. Kunin nyo na yung sukat ng paring tsaka yung spandrel na ilalagay nyo. Kumbaga yung kapal. Medyo mantak. Medyo naman tak. Naman naman tayo. <clears throat> So kunin nyo na yung kapal, mga kares, yan. Para pag kinabit nyo to, sakto na. So kunin nyo lang yung kapal ng paring tsaka spandrel bago nyo ikabit tong pinakahanger nyo. Yan. So magtatabas na ako ng para dito, mga sa 280. Tapos yung matitira nga apat na 80 para dun sa. So yun, maganda na 6 meters yung kunin nyo o 6 na metro yung ating spandrel, mga kares, para tayo na magtabas. Kasi itong pan ko sa akin na 280. Tapos yung natitira nga apat na 80 ang mapupunta dito. Apat na tabas yung mapupunta dito, mga kares. Dahil 80 itong bulada namin. So maganda na 6 meters yung kunin nyo. So malaki tong ating terrace na i-installan ni Bayaw. Ang ating spandrel. So napakaluwang. So yung mga bulada marami pa. So hanggang taas to, mga kares. So pagdating dito sa loob, PVC ceiling na lang. So ikakabit na natin bukas. So si paring Moymoy, tinatapos tong biga, nagsasawa na siya sa pagbibiga. Pre, hi ka. So yung magaling nating magbibiga, pare. Konti na lang, konti na lang itong bibiga mo. <laughs> So ito yung spandrel natin, mga kares. So sobrang dami itong spandrel. Yan. So 6 meters to, mga kares, kasi sumakto siya sa ating terrace. So 280 itong sukat ng terrace. Yung pupunta tabasin natin. So yung 4 na 80 ang natitira dito sa mahabang to, mga kares, sa 4 na 80 mapupunta sa kanyang bulada. So sakto. So walang masasayang. At tong paring na ginagamit namin, mga kares, maganda kasi may kulay na. Yan. So ngayon lang ako nakagamit ng ganito, yung may kulay na. Yan. So paring. So marami-rami pa itong spandrel. <clears throat> Dahil maluwang itong lalagyan natin pinakapalibot na terrace. Yan. So hindi ako nagpa-order ng mga tabas-tabas, yung mga natabas na, mga kares, gawa ng minsan hindi naman saktuhan yung ating mga biga. So maganda tayo na magtabas. <clears throat> So 6 meters mas maganda. So nag-umpisa na rin yung kapatid ko, mga kares, sa kakabit ng ating grills ng bintana. Yan. So sa mga gustong magpagawa, may kapatid akong gumagawa ng mga gate, kanang tindahan. Ay, mga kanang bintana. So si Tito Benz TV nandito pa. So nagdasal ako ng mahabang mahaba para hindi pa siya makaalis. Yan. So ito yung design na gusto ng boss. Yan. So nakatatlong bintana na yung kapatid ko, mga kares. So ulitin ko, mga kares, sa mga gustong magpagawa, may kapatid akong welder. Yan. So ipupulwid na lang to at mamasilyahan. Oo, pwede na. So yan. <clears throat> So yan lang po yung konting idea sa pag kayo bibili ng ating spandrel. Ayan. So punta naman natin yung gagamitin natin sa mga fascia cover, mga ganyan.
So marami pang papalitadaan, mga kares, mga kantuhan. Saka yung mga design. Yan. So dito yung mga ating gagamitin sa mga sa labas, yung mga fascia cover, dahil yung ating sanepa ay babalutin natin para hindi na pangit. So nagpatupi ako ng ating fascia cover na pasya dito. Ito na yung para sa wall natin. Ito naman yung mga fascia cover natin, mga sa taas. Yung fascia cover. So, ito yung kabalyete. Ah, hindi, fascia cover. So madami ang ating wall angle dahil marami yung ating lalagyan ng wall angle, mga kares. Oh, yan. Madami. So pasya ko na po ito, patupi. Kung mas maganda patupi, mas matipid. Yan. Ito yung aking gagamitin mga kares, fascia cover sa taas. Yan. Sa mga side. So sa sanepa, ito yung aking gagamitin fascia cover. So sasakupin niya yung buong sanepa. Pare. So ulitin ko, mga kares, bago ikabit nyo muna yung wall angle niya at kunin nyo na lang yung kapal ng spandrel saka paring. So kunin nyo yung kapal ng spandrel at paring bago nyo ikabit tong mga pinaka-hanger niya o C-channel. So maulitin ko, mga kares, maganda na 6 meters yung kunin yung spandrel. Dahil kayo na yung magtatabas kasi meron din naman mga biga na hindi pare-parehas o paglalagyan. So sa akin, nagtabas ako ng 280 cm at yung apat na 80 na matitira para na dito sa kanyang bulada. So 80 cm na apat na piraso. Kaya walang masasayang. Yan muna, mga kares, hanggang dito muna. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe muna ako at pindutin na lang yung notification bell para mapanood mo yung mga bago kong upload. So magandang umaga at God bless sa lahat.